Marami sa atin ang may alagang Siamese cats. Ang magandang kulay ng kanilang fur coat at mata ang ilan lang sa talagang nakakapagpa-stand out sa kanila sa iba pang pusa. Pero alam nyo ba na marami ka pang kailangang malaman tungkol sa magandang breed na ito? Narito ang six mysterious facts about Siamese cats. Una ay ang kanilang coat color. Ang kulay ng mga Siamese cats ay hindi lang silver-gray color gaya ng madalas nating makita. Ang variety ng kanilang kulay ay iba-iba gaya ng orange, brown, cream at iba pang coat variations. Ito ay depende sa kanilang genetics at sa temperature ng kanilang kapaligiran. Ang mga Siamese cats ay mayroong special modifier gene na siyang tumutukoy sa kung ano lang ang lalabas na kulay nila. Ang modifier na ito ay magkakaroon lang ng epekto sa kanilang fur sa mataas na temperatura na umaabot ng one hundred to one hundred point five degrees. Once na bumaba sa one hundred degrees ang temperature ng kanyang environment, ang genes na para sa coat color niya ay babalik na din. Kaya mapapansin niyo ang parte ng katawan niya na malamig gaya ng ilong niya, sa paws at sa buntot. Ito lang ang madalas super pigmented ang kulay sa katawan nila. Pangalawa ay sila ay old breed. Bagamat wala naman talagang accurate na makakapagsabi kung kailan nga ba nagsimulang mag-exist ang breed na ito, marami pa rin ang naniniwala na ang Siamese cats ay nagmula sa Thailand around fourteenth century dahil sila ay unang nakita at nabasa sa isang Thai manuscript. Dahil dito, sila ay tinuturing na isa sa mga pinakamatatandang breed ng pusa sa mundo. Sila ay may royal treatment. Ilang daang taon na ang lumipas, ang mga Siamese cats sa Thailand ay tinuturing na treasure o kayamanan ng mga royal families dahil sa kanilang magandang appearances. In fact, naniniwala pa nga ang mga miyembro ng royal family sa kanila na ang mga Siamese cats daw ang tatanggap ng kanilang mga kaluluwa kapag sila ay namatay. Pang-apat, presidential cats. Alam nyo ba na ang breed na ito ay umabot pa hindi lang sa royal family sa Thailand, kundi pati sa White House sa U S? Ang asawa kasi ng dating U S President na si Rutherford Hayes ay may alagang isang magandang Siamese cat. And guess what kung kanino ito nanggaling? Galing ito sa isang U S diplomat na nagsiserve sa Thailand.
Panglima, movie stars. Dahil na din sa magandang kulay nito at appearance, syempre hindi na rin pinalagpas ng mga Siamese cats ang pagpasok sa showbiz. Marami na din kasing mga movies ang napagbidahan ng mga cat breed na ito, gaya na lang ng mga nakikita nyo ngayon sa screen. Panghuli, sila ay tinuturing na talkative. Kung meron kang alagang Siamese cat, malamang alam mo na na sobrang daldal nito. Madalas nilang i-vocalize ang kanilang mga opinyon sa kanilang pagkain pati mga nakikita nila sa labas ng inyong bahay. Ibig sabihin lang nito na sila ay very sociable at gusto laging makipag-communicate sa kanilang owner. So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana ay nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang Siamese cats.